Yo. Busy-busyhan ngayon, busy-busyhan. Ayan. Pinipinturahan namin tong kwarto. Ayan.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Ayan. Tapos na ako dito sa gilid. Tsaka dito, tapos na. Itong gilid. Etong ano, sa banyo, pipinturahan pa yan lahat. Inuna muna namin to. Ayan sila ni sa mga taas. Tapos ako na magpipinish. Buti na lang may gloves. Ayan siya, oh, diba? Ito yung binili natin na ano, na pintura dun sa Home Depot nung kumita tayo sa Uber, di ba? Kaya may nagsabi kasi na ano eh, no? Ano ba yung sinabi niya? Ayan. Nanonood kasi kami ng Spot Pinoy. Pinahinaan ko muna. <laughs> Nakikinig. Ito maganda gawin nyo pag may ginagawa kayo sa ano, sa inyo, o project, ganyan. Pakinggan nyo lang, yan. Para ano, malibang-libang. Sana malibang kayo. Ayan. Ano yun? Ano yung sabi mo, ay? Yung ano, nag-comment sa atin na nag-Uber ako. Oh, yun. Sayang daw yung pagod ko. Wala rin naman daw kid. Sayang lang. Ipahinga ko na lang daw. Di kung pinahinga ko na lang sana yun, di wala akong pambili ng pintura. Di ba? Yung mga ganun. Oo, mapapagod ka talaga. Minsan talaga frustrated ka kasi minsan walang pasahero, di ba? Sayang. Pero kung alam mo yung diskarte ng pag-u-Uber, kasi pag yun kinarir mo, feeling ko lang ah, yung hanap ka ng hanap ng pasahero, ikot ka ng ikot, eh talagang mapoprostrate ka kasi minsan wala talagang pasahero. Ayan. Kaya pag pinar- pinul time mo naman kasi o kaya pinart time, nalalaman mo kung ano oras yung mga, kung saan malakas, kung saan meron. Tsaka may, makikita niyo yun, may hack yun. Ah, mag, mag ano kayo, makikita mo kung ilan yung katabi mong Uber. Baka hindi niya pa alam ni Sir yun. Mag, mag-download kayo ano ng ng app, yung Uber Rider. Tapos, 'di ba, nandun kayo sa lokasyon na yon. Kunyari Uber driver naman kayo. Tignan mo doon sa Uber Rider yung lokasyon mo, tapos papuntahin mo kunyari sa bahay mo. Makikita mo doon kung ilang Uber yung nandun. O di ilan, makikita mo kung ikaw yung driver, ay, ang dami namin dito, tatlo kami. Lilipat ka ngayon, o lima kami, o pito kami. Lilipat ka ngayon ng ng pwesto. Doon sa wala kang maku wala kang ano, kakompetensya masyado, di ba? Ganon, ganon yung ginagawa ko minsan. O kaya dito sa bahay, di ba? Nakikita ko siya, kunyari, online ako ng Uber rider. Ah, makikita ko siya, kunyari, i-address ko dun sa school ng ni Lian. Makikita ko kung ilan yung mga katabing Uber dito sa paligid namin, makikita ko siya kung ilang minutes bago dumating. O di kung ako yung driver, pag nakita kong wala akong katabi, di dito lang ako, hindi ako aalis. Di ba? Kung talagang punong-puno, yung pito, ganyan, kung gusto ko talagang bumiyahe, lalabas ako, aalis ako, yun ang pwesto. Kasi nga, talagang hindi ka makakakuha pag marami kayo. Tsambahan lang talaga. Ganon. Kailangan pag-aralan mo rin eh. Hindi sa sinasabi ko magaling ako ah. Pero syempre, yung ganon may hack din. At saka isa yon sa mga tips na para ano, di ba? Para kumita. Ayun. Pero kung yun yung pagkakaririn mo na. Pero sa akin kasi, yung style ko, pag wala lang ginagawa, online ako, ganyan. O kaya ano, kailangan humapit, katulad ng meron kasing ano, road trip, ganyan, di ba? O kaya may gusto kaming gawing project, yan, katulad niyan. Imbis na kunin na namin sa budget namin yung ano, yung pambili ng pintura, pambili ng gamit sa pagpipintura, eh, 'di ba? Sa Uber na lang. Kahit napagod ako o yung sasakyan ko ginamit, at least may panggastos kami, di ba? Win-win pa rin naman yon. Hindi naman, wala namang masama dun sa ano, sa pag-u-Uber na yung sinasabing wala, walang kita dyan, walang kwenta dyan. Meron, meron naman kahit papano, ayun. Depende na lang kasi sa tao yan kung gusto niya talaga yon o gusto niya to. Pero sana wag tayo magsalita ng wala yan, pangit yan, wag yan kasi nasubukan ko na yan. Hindi porkit hindi umubra sa'yo, eh, uu, ganun din sa iba, di ba? Siyempre, malay mo sa iba, umubra yun, di ba? Pwede nating sabihin na sa opinion ko, ganyan, baka sa inyo, ganyan, okay yung sa inyo, di ba ganun? Hindi yung, wala, oh, sayang lang yung ano mo, sayang lang yung ano mo dyan, ipahinga mo na lang yan, di ba? Siguro, sa kanya, ganun, di ba? Pero sa akin, hindi naman masyado. Slight lang, di ba? <laughs> O kaya sa ibang tao, di ba? Kaya yun. Kikita at kikita ka, imposible lang hindi. Kahapon, naka sixty-one ako. Dito lang sa bahay yun, ha? Abang-abang lang, di ba? sixty-one. Oh. Yung ganon. At yung sasabihin ng iba, dahil yung gas mo tsaka maintenance, eh, gano'n na talaga yun. Wala na tayong magagawa doon. Kaysa nga ihilata mo, di ba? Talagang walang papasok na pera sa'yo. Kanya-kanya lang ng pananaw sa buhay. Parang ganon. Kung okay sa kanilang ipahinga na lang, ihilata, at may extra naman sila na pagkukuhanan, Okay sa kanila yon, di ba? Maganda yon. Pero sa iba naman na may gusto nilang pagkukuhanan, eh, okay na rin yung ganun. Katulad sa amin. Yun. Yun lang, pinaliwanag ko lang. <laughs> Nabasa kasi namin ni Lani. <laughs> Dalawa kami. Parang, parang ang dating ano eh, no? Ano ba dating sa'yo, no?
Pero wala na.
Ha?
Comment lang daw.
<laughs> Yan, ganun.
<laughs> Ano yan?
Kasi, oh, experience niya kasi yun, di ba?
Experience niya yun.
Hindi katulad, hindi kasi pwede yung experience mo, experience din ng iba. Hindi yun. Kaya parang, di ba sinasabi nga nung iba na toxic yung mga Pilipino. Kasi nga, no, yung mga dito, yung mga matatagal na dito, ah, alam ko na yan, alam ko na yan. Hindi sinasabihan yung mga bago, di ba? Alam ko na yan, ganito ka. Hindi. Porket matagal ka na dito, hindi mo alam lahat. Kaya nga maganda yung Spot Pinoy eh. Tignan mo kami. Matagal na dito pero may mga natututunan pa rin kami. Lalo na din sa mga bago, di ba? Kasi pabago-bago yan eh, ng rules, pabago-bago ng sitwasyon dito sa Canada. Kaya yun, yun lang. Ano? Kabila na tayo? Pwede na natin idikit, no?
Oo.
Medyo magulo lang tong style namin pero ano naman, uh, uh, tsatsaga-tsaga naman. Yan, di ba lumiwanag na rin? O, di ba? Ganda na rin siya tignan. Muulan kasi, wala namang magawa. Tsaka naka ano na to, naka, nakaplano na to. Tatlong kwarto yan, kay susunod kay Lian. Tapos kila, kila Dave. Yan. Ano, lipatan natin? Yun. Yun lang ang masasabi namin ha. Peace lang ha, peace ha. Baka magalit yung nag-comment. <laughs> Yun lang din yung opinion namin. <laughs> Yun. Gas tayo ngayon, gas. Nakakuha tayo ng pasahero eh. Yan. Timing na natin ang gas natin. Nilagay ko lang yung loto ko. Tumaya ako eh. six forty-two yan oh. Ah, uh, six forty-nine, sixty, sixty-two million. Ayan. six forty-two eh. Ano yung Pilipinas? <laughs> Sana tumunog uli para ayos. Pero uwi na muna tayo sa bahay. Hindi pa tumutunog eh. <laughs> Ayan. Pero medyo okay na ngayon kasi ano, wala kanina hanggang pagkatapos kumain, naka ano na ako. thirty-five dollars yan. Kaya medyo okay. Yun, uwi muna tayo. Yun, napakaganda ng panahon. Di ba oh? Walang kaulap-ulap. Yan. Uwian na naman. Yan, uwi na tayo. Tapos na naman ang eight oras. Yan oh. Kailangan pag uwian, mabilis ka. <laughs> Ay, nako. Kailangan hindi tayo pauhuli, di ba? Pag uh, uwian na, yan. Parang bad trip lang nung ano, uwian na. Kulit tong katrabaho ko. Kulit ano eh. Ah, hindi siya Pinoy, hindi siya Pinoy. Eh, trabaho ko pag Sabado, ano lang ako, utility. Kumbaga, kuha-kuha ka lang ng mga paleta, yung mga ganun, lagay-lagay ka ng paleta. Yung kailangan ng paleta ng mga picker, mga assembler yon, ihanda mo lang. Tapos, yun. Ang kulit nung ano, nung, nung puti. Sabi, sabi, sabi nung ano, sabi ko, di ba kailangan lilinisin mo yung area mo? Lilinisin ko na. Lahat, nalinis ko. Tapos, fifteen minutes bago mag-uwian, naglabas siya ng ano, nilabas niya yung mga paletang mga madudumi doon sa aisle. Sa mismong nilinis ko na area. Tapos doon niya lahat tinambak. <laughs> Pagtingin ko, sabi ko, anong ginagawa mo? What are you do? Ano, what are you doing? Sabi ko sa kanya. Tapos yung reaction niya, I'm just, tapos ang bagal pa lang salita niya. I'm just taking out pallet. Sabi ko, bakit mo dito nilalagay?
Sabi niya, saan ko ilalagay? Sabi ko, uwian na. <laughs> Nilinis ko nga yan eh. Tapos bigla na lang ano, di ano, ah, lumabas ako kasi may ayusin akong ano, na isa lang, saglit lang. Pagbalik ko, wala na, umalis na, umuwi na. Nandun na, nandun na sa parkingan ng ano, ng mga forklift. Eh syempre ikaw, doon sa kinalat niya, ayusin mo na naman ngayon. Grabe. fifteen minutes naghihikahos tuloy ako para ayusin lahat yung tinambak niya doon. Yun, naranasan niyo ba yung gano'n? Yung may ano, katrabaho kayong parang wala lang. <laughs> Parang wala lang, di na rin, hindi nag-iisip. Pero okay lang. Ganun talaga ang buhay. Kumbaga, ano na, ah, ano na lang, intindihan na lang, intindihin mo na lang. Yun, pero okay lang, lang. Masaya ako kasi rest day ko. <laughs> Sabado. Ngayon parang rest day mo na kasi half day eh. Tapos Sunday, Monday, yan, wala tayong pasok. Kaya kahit ganun ang ginawa niya, okay lang. Masaya pa rin ako kasi rest day. Makapag-barbecue tayo bukas, bangus. Tapos kompleto yung pampakbet natin, yan. Tapos kakain tayo dun sa, ay! Tapos kakain tayo dun sa backyard. Yun yung nilulook forward ko kaya hindi ako nagpa-apekto doon kanina. <laughs> Pero nakakapikon lang talaga, nakakaasar. <laughs> Kumbaga, inhale, exhale ka na lang. Ayan, ganyan. Maganda, magandang i-topic yan sa ano, no, sa Spot Pinoy. Kaya, ayun, yung ganyan. Yung, ano, bad trip sa katrabaho, no. Pero hindi naman, hindi naman ako na bad trip sa kanya. Parang naano lang ako sa kanya. Parang, ha? <laughs> Uwian na. Ah, title nito, bad trip sa katrabaho. Pero hindi naman, joke lang yan. Ayun, kaya, yun, yun lang. At sana huwag kayo magsawa manood sa Carino Family kahit ang upload namin ni every three days na yata. Ayan, marami na nagko-comment sa akin. Marami na rin nagme-message na yun, na ano ba to? Na bakit ano, yun na lang yung upload, upload natin. Ayan. At, uh, ano, sana, sana, sana makapag-upload tayo ng marami, ng marami. Ayun, ng maraming video pa para mag every day na uli. Ayan. At uwi na tayo, bili muna tayo. Order muna ako ng merienda para pagdating namin doon sa bahay, may merienda. Nandun yung mga dinosaur eh. Kaya yun, maya na lang uli. Yun. Ito na yung mga t-shirt na dadalhin natin sa ano, sa Toronto yan. Piprinta na to, lalagyan na. Dadali, kukunin na ni Nurse Bay bukas para ma-print. Malagyan ng mga logo. Saan ba tayo nag-park? Nakalimutan ko na saan tayo nag-park ah. Ayan. Ganda ng panahon, no?
Sarap ng panahon. Dito kami sa Lululemon. May titignan lang. Ito yung ano ah, downtown Regina. Ayan ah. Oh, di ba? Ginagawa. <laughs> Sarado.
Mga cash.
Ayan oh. Lagayan ng pagpinagbentahan. <laughs> Bili na natin to. Mahal dito sa Lululemon. <laughs> Order kami sa Peking House. Yan ah. Kung pupunta kayo ng Regina, ayan. Peking House. Ayun oh. Tuwan-tuwa na nga yung mga bata nung sinabi namin eh.
Sige na.
Si Dylan tuwan-tuwa. Favorite na favorite nila yan eh. Ang daming tao, grabe gantong oras. Pag gantong oras, kung gusto nyo tumawag na muna kayo o magpa-reserve na kayo. Grabe, yung mga, lahat ng mga sasakyan dito nakapark. Dito lang. <laughs> Punong-puno, may nakatayo pa. Ayun.
Naghihintay.
Grabe. Sarap kasi dito talaga. Ayan. Peking House ha, sa Regina. Malapit sa casino. Tapos malapit din sa may hotel. Holiday Inn to eh. Taas yata. Ayan. Kaya, yun, kung mag, ano kayo, mag-hotel, yun, dito. Try nyo lang, masarap. Nasarapan kami. Anong rating nila dyan eh? ten out of ten.
King House. Wala na silang table.
Oh, yun oh. Lumabas na. Wala nang table. Maghihintay na lang yan. Balik na lang yan, no?
Hmm.
Magpapagutom, iikot dito sa downtown. May ilang minutes. <laughs> Yun, uwi na tayo. Gutom na rin ako. Tesla yan, oh. Yun, no, Tesla, oh. Yan, ano pala, yung parang self-driving niya, binibili pala yun.
Hmm.
Hindi porket bumili ka ng ganyan, ah, pupunta sila dito sa kabila, oh. No? Huwag ka nang pumunta, maging ah, Indian.
Sa grill. Ah, Indian Bistro.
Sabi na Indian restaurant. Huwag ka na pumunta dyan, doon ka na sa ano, masarap doon. Maghintay kayo, sulit yung paghihintay nyo. Uh, alas sais na nga eh. Sakto, alas sais pala, punong-puno.
South Indian. Maraming South Indian.
Sabado kasi ngayon, eh. Marami Indian ano restaurant dito, no?
Indian cuisine.
Hindi lang kasi ako na ano, nasanay sa Indian restaurant. Pero kumakain ako nung ano nila, ano yun? Yung yung may chicken? Indian ba yun? Yung biryani?
Oo.
Oh, parang ganun yun. Yan yung casino, yan. Kung gusto niyo ano, magpalago, <laughs> tinuruan pa magsugal eh, no? <laughs> Kuya Puto. Ayan. Wala pa masyadong sasakyan pero mamaya puno yan. Sabado eh.
Puno na nga marami.
Oo.
Tsaka dito sa kabila.
Yan, Uber.
Uber.
Gusto me.
<laughs>
Lakad na lang sana nga ako kanina pa. Sa bahay na ako.
Eh, kausap ko yung ano, yung taga Vancouver na kaibigan natin. Yan. Pwede ba sabihin yung ano nila? Basta sa, nakalimutan ko kung pwedeng sabihin, i-shoutout yun. Sa, shoutout you family. Yan. I-meet natin sila sa Vancouver. Hindi naman siguro magagalit sa akin. <laughs> Shoutout sa inyo, ayan. Kausap ko. Ayan. Pero yung pangalan niya, no, nung kausap ko, hindi ko na lang sasabihin. Hindi ko kasi nagpaalam talaga eh. Ayan, tsaka sa misis niya, tsaka sa dalawang anak nila. Ayan. Mamimit din namin kayo sa wakas. At magpapasalamat kami ng bonggang-bongga sa inyo. <laughs> Maraming salamat. Yan. Ganda ng panahon, no?
Nakababad ka.
Hindi. Ano, naka, ako, ako nagbabad.
Nagba, nag,
Ay, bibili pala tayo. May baboy pa ba tayo doon? Punta tayo kay Jerry's. Tulog yung mga yun, pinadiretso na.
diretso ka na.
Tingnan mo yung itsura, tingnan mo yung itsura ko. Bakit? Wala namang <laughs> pansinan dito eh. Yan, punta kami kay Jerry's. Magba-barbecue kami. Kasi maganda ang panahon. Yan. Alam nyo naman ang barbecue dito pag summer, pantanggal ng stress. Natutuwa ka sa panahon. Alam nyo yung ganon. At saka enjoy life. Yun lang, enjoy life.
Enjoy life. Short is life.
Ano, short is <laughs> short is life.
Life, life is short.
Parang ano eh. Hi, hi vlog. Welcome to my guys. <laughs> Yun, yung mga taga Vancouver dyan ha.
Life is short.
Yung mga anong ano dyan ha. Baka mami-, makita nyo kami dyan naglalakad-lakad sa Richmond, sa Surrey, sa baba, yung mga pupuntahan doon, sa Victoria, Vancouver pa ba yun? Yun. Sana ma-meet namin kayong lahat dyan. Yan. At makasalubong nyo kami habang naglalakad kami na si Dylan ay pagod na malamang. Naghanap nga ako ng stroller na maliit para alam ko mapapagod yung si Dylan eh. Na magtutulak-tulak yan. Feeling ko, di ba? Kailangan natin bumili nun. Yung maliit na ano.
Paano pag bumaba siya?
Hindi, maliit lang naman ang stroller. Di, at least tulak-tulak. Lagayan ng mga bag, mga tubig, di ba? Yung pala, mahal pala daw ang parking daw sa Vancouver, yung nakausap ko kanina. Eh, sabi ko nga, eh, saan ba kayo titira? Sabi ko, wala pa kaming bahay. <laughs> Wala pa kaming titirahan. Nagche-check-check pa kami ni Lani. <laughs> Ayan. Nagche-check-check pa kami. Hindi namin, hindi pa namin alam kung saan talaga. Tsaka naghanap kami mura. <laughs> Uh. Pero may magko-comment dyan, wala lang mura ngayon, Mark.
Oo, ano naman sa
<laughs> Kung gusto mo magbakasyon, gumastos ka. Tama nga, gumastos talaga. Hindi, ang gusto sana namin yung mga parang mga Airbnb, yung may kusina eh. Para makatipid kami sa luto. Yung gano'n. Kasi pag hotel kasi malamang tutulugan lang namin yon. Na maganda talaga Airbnb. O kaya sa inyo, mga bahay nyo, upahan na lang namin yung mga kwarto nyo. Yung pala, di ba? Nakatulong na kayo sa amin, kumita pa kayo ng konti. Kami na lang maghuhugas ng pinggan nyo, maglilinis ng sala nyo bago kami gumala. Yung pala, no? Bago kami gumala, kami muna maglilinis ang bahay nyo. Yung pala ang promo. O, di ba? May promo pa. <laughs> Ako maglilinis ng garden nyo. Mag, oh, garden. Pag may garden ka sa B C, pang mayaman ka na nun. <laughs> Di ba? May garage. Sila Army daw mag-ano, magpapagarage, di ba?
Hmm.
Sabi ko Sabado, baka madaanan natin. Kasi sa Sunday, merong gathering sa bahay. Sa backyard, di naman sa loob ng bahay. Sa backyard kasi, di ba? May gathering dyan. Barbecue. Gusto nyo pumunta, message kayo. Punta kayo. Potluck, barbecue. Ayun lang. Basta yun, kita-kits tayo sa ano ha, sa Vancouver. Ha. Yung mga ano nyo, mga storage room nyo, linisin nyo na, upahan namin.
Ilang araw lang tayo dito lang.
Oh, kahit five days tayo doon sa storage room nila, walang problema. <laughs> Eh. Kasi napansin namin, nung nag-hotel kami, pag ganyan, hindi naman namin nagagamit yung amenities, no?
Hmm.
Tinutulugan lang namin, kaya sayang, ang mahal pa naman ngayon. Diba? Yung matitipid namin, kakain na lang namin sa restaurant. Kakain natin sa restaurant. Yeah. Diba? Oh, bago yun ah. Parang nung Tesla yung yun, ano? Hyundai. Dito tawag yata Hyundai. Hyundai. Yung Hyundai. Yun, yun. Na-drive muna. Ayan, oh.
Ano, ma mga alas singko, magba-barbecue kami.
Lechon.
Hello!
Eh.
Thank you very much, Mark.
<laughs> Yan.
Talaga yan po ang isa sa supporter namin, ang uh, Carino Brothers.
Iyo.
Thank you, thank you.
Asan na yung lechon? Lechon. Ayun, oh.
Eh, pare.
Eto, eto, eto. Yan, oh.
Sarado na yung binibidyo mo, boss eh.
<laughs> Pero dito butas, eh, oh.
Hindi, meron sa likod ah.
<laughs>
Ang laki ng ano, oh.
Yan o. Okay, dinakdakan. Gerry's Freezer Meat. Ang sarap, grabe.
Balat to, di ba? No?
Tenga. Tapos yung lechon. Magkano to?
twenty.
Yan o, twenty dollars ha. Kung nasasabik na kayo sa lechon, ganyan, namimiss nyo. Yan, twenty dollars yan. Ganun nyo naman ang balat. Grabe naman. Minsan lang naman, di ba?
Mm.
Mag-crave naman tayo paminsan-minsan. Tapos yun, may libreng pizza. Ayan, dinonate sa kanila ng Canadian supplier, ewan ko, supplier yata nila yan sa Costco.
Canadian. Sa Costco.
Libre, binigay sa kanila. Lib-, binigay din nila. Ayan. Kaya, ito lang binili namin, tsaka yung karne, may libre. <laughs> Tatlo. Kaya yun, maraming maraming salamat, Gerry's Freezer Meat.
Pero lahat naman nangunguha, di ba?
Oo, lahat ng mga ano, ng mga tao. Basta meron pa, meron pa yata eh kanina. Meron pa. Ayun, kuha lang ng pizza. Tapos, interviewin din namin sila. Si Seth na. Nakausap na namin si Madam. <laughs> Para sa Spot Pinoy, yan. Para malaman nyo kung paano yung pinagsimula ng Gerry's Freezer Meat, yung tindahan nila ng ano, ng karne. Yan. Saka yung mga iba rin na may negosyo dito sa Regina o kahit saan sa Canada, yun, message lang kayo. Ayun. Kung gusto nyo magpa-interview. Ayan. Kaya uwi na tayo. Grabe, kumakain na tong isa.
Siyempre, dahil trabaho.
<laughs>